Meron po tayong makakausap, isa pa rin pong defense analyst at military historian. Malaman lang ho natin, saan po hahantong, ano ho ba itong nakikita at napapansin niya at maaari mga impormasyon na kanilang nakukuha sa mga pangyayari po ngayon dyan sa Ayungin Shoal. Sir Jose Antonio Custodio. Sir, magandang umaga po sa inyo, Sir Tony. Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa.
Hello, good morning, Orly. Good morning.
Ano ang inyong mga natatanggap na impormasyon? Unang-una ho muna siguro, yung panibagong ito, pinakahuling insidente, naging madugo, nagkaputulan pa daw ng daliri eh, Sir Custodio, dyan sa Ayungin Shoal.
Yung thumb, no? Ano ba yung thumb sa Tagalog?
Mm. Hinlalaki.
Hinlalaki.
Mm-hmm.
Yun, naputol yun, no?
Aha.
Pero basically kasi ano yan eh, it calls more na dapat talagang pag-isipan ng mabuti ng Philippine government together with the Philippine Navy, no, our armed forces, kung paano sila magde-deploy doon sa mga garrisons natin sa Kalayaan Island Group na take into consideration itong mga pwedeng mangyaring mga insidente, no?
Mm-mm. Mm-mm.
So obviously, despite all of the threats na ginagawa ng China, hindi pa rin sapat yung ginawang deployments, no, that's and ng Philippine military to assist itong mga na harass ng
China Coast Guard.
Chinese Coast Guard ba yun, no?
Oh, China Coast Guard.
Oo.
Oh.
So makita mo kasi Chinese Coast Guard yun. It could have been worse kung Chinese Navy yan. Hindi, Chinese Coast Guard yan.
Mm-mm.
You know? So pwede natin actually look at that, no, na hindi pa yan talaga yung Chinese Navy ang ginagamit nila. Pero dun pa lang sa Chinese Coast Guard, eh, mukhang nagkaroon ng <laughs> symbolic victory yung Chinese, really shows more of a failing sa side ng Philippines.
Mm-hmm.
More than, ano to, ano ba tawag dito eh, masabi, yung kung magagalit tayo sa China, yes, magagalit tayo sa China, pwede.
Uh-huh.
Pero isipin din natin yung ano ba yung pagkukulang din ng Philippines in that particular incident.
Mm-hmm. Ang obserbasyon kasi nila sa ating mga kababayan, Sir Tony, mukhang wala na silang gustong mangyari diyan sa Ayungin Shoal kundi tuluyan talagang magiba at hindi na maghimpil, hindi na maglagay ng mga tauhan ng Philippine Navy diyan sa BRP Sierra Madre.
Oo. Pero at that point kasi, hindi naman talaga nila mapipigil ang Philippines kung desidido talagang mag-supply, no?
Mm-mm.
Ang problema sa atin usually kapag may ganyang insidente, nagba-back off eh, no? Hindi, tuloy mo lang, no?
Mm-mm.
'Di ba? Dapat yung gano'n yung ginagawa nila. Kasi encourage ng Chinese, nakikita nila na, oy, pag gano'n yan, aatras. O, de, takot kayo, gano'n. Tapos, ang basa nila sa Philippines, masyado tayong parang reliant sa US na in terms of tatakbo kagad tayo sa US, no?
Mm.
Ang tingin naman ng Chinese sa US, kailangan isang talagang napakagrabeng pangyayari bago mag-involve ang US. Kasi for example, itong nangyari sa Ayungin recently, no?
Oo nga po. Buti binanggit niyo yan, Sir Tony, kasi yan talaga susunod kong tanong. Itong development na ito.
Oh.
May makikita na ho ba tayo dito na yung paggamit ng Mutual Defense Treaty, ating kasunduan sa Amerika?
Well, kasi sa akin ang tingin ko dito, no? Like I said, going back sa sinabi ko, kailangan ayusin ng Philippine side yung kanilang rules of engagement, no? Yung mga tactical and operational deployments.
Okay. Mm.
Mahirap mo i-convince ang Amerikano na, oy, depensa mo naman kami kasi nawala ng daliri yung tauhan namin eh. No, mahirap yun eh. Parang titignan ka ng kano eh. Hindi pa kayo talagang hinaras ng husto ng Chinese. Tapos tatakbo kagad kayo sa amin. Ano bang ginawa ninyo? No? So it's like, for example, tignan mo si Ukraine, di ba? Yung mga Ukraine talagang lumalaban sabay-sabay, harap-harapan sa mga Ruso. Kaya sinusuplayan talaga sila ng buong international community. Except for, of course, yung mga allied sa Russia. And sa atin kasi, for that particular incident, it might be a stretch to hope na ba talagang papasok ang US at talagang gagawin nila lahat para sa atin. No, at a certain point, kailangan tayo pa rin ang mauna doon, no?
Mm.
We can ask the Americans for yung situational awareness, no? Yung mga pag nagde-deploy tayo doon, yung mga real-time intelligence ng mga satellites or drones or pero pati drones, meron naman tayo yun eh. Meron din tayong mga maritime na to.
Aha, meron po. Mm.
So hindi ko talaga gets paano, bakit na overwhelm ng CCG yung Philippine Navy, no? I mean, actually, kung tutuusin, medyo for me, medyo nakakahiya yan.
Mm. Mm.
No?
Anyway, no.
CCG lang yan, no?
Naunawaan ko po kay Sir Antonio. Pero di naman kaya dahil sa, alam niyo naman tayo, umaasa tayo na hanggang sa huli, bagamat nagkakapormahan na, iiral pa rin yung pagiging kalmante, madadaan lahat sa usapan, at kung sakasakaling hindi talaga, meron talagang hindi susunod, ay mapapwersa ho sila sa pamagitan na rin ng pagpaparating ng pagtuligsa ng maraming mga nasyon o maraming bansa sa buong daigdig.
Yes.
Hindi kaya yun din naman ang isa sa ating dapat ding ikonsidera at maging daan na rin para magkaroon ng mas marami, no?
Well,
Mas maramihan na pagtuligsa sa maaring mangyari pang mga insidente ng pambubuli dyan sa Ayungin Shoal in particular.
Ang tingin ko kasi, ang style kasi ng Philippines ngayon is to dramatize the issue, no? Meron nga akong parang feeling dito, parang analogy ko dito. Yung Chinese, kapag sila, ang approach nila sa take off, sa aggressive action sila sa Kalayaan Island Group, no? Sa West Philippine Sea, para silang ano to, ano yan eh, action movie sila na ni John Woo, no? Yung Hong Kong director na magaling sa action movie. Ganun ang style nila. Tayo, parang approach natin teleserye na romantic, 'di ba? Na nag-appeal sa emotion, mga ganon. So nagpapabugbog tayo, ganyan, no? And that is good for international consumption, no? Pero at a certain point, don't put your people at harm's way naman na wala naman silang support, no? And that is what I would question about that particular Ayungin incident, no?
Oho.
Bakit ano yon nangyari yon, no? No?
Well,
So, eto na naman mga Chinese, engganyo na naman sila.
Well, naunawaan ko rin po ang inyong punto kasi ilan sa ating mga kababayan, ayaw rin naman yung nagpapagulpi lang tayo. <laughs> Nagpapagulpi.
Oo.
Ay, ano naman ho yun. Pero yun talaga eh. Lahat eh, kung kaya natin makukuha ng paupo yung paggamit ng salitang maximum tolerance, eh kung yan, kakayanin pa talagang yan naman eh, ipinapakita ng hindi lang ng pulis, pati ng militar.
Oo. Yung maximum tolerance kasi, naalala ko yun, and ano yan eh, di ba? You're still at a position of superiority and strength, no? Lalo na sa ating mga, naalala ko naging popular yan sa mga demonstrations, di ba?
Apo, sa rally.
Maximum tolerance.
Alright.
Hahayaan mo lang yung mga, pero i-controlin mo pa rin. Pero itong sa aspeto to, medyo nawala yung narrative natin kasi pati ba naman yung weapons, kinonfiscate ng Chinese, binalik lang lang.
Alright.
Di ba parang, why? <laughs> Di ba?
Anyway, Sir Tony, ako nagpapasalamat sa ibinigay ng pagkakataon at sa laging pagtugon sa aming request ng pag-uusap o talakayan.
Oo.
Sa ulitin, sir, at magandang umaga po muli sa inyo. Thank you po.
Magandang umaga rin.
Si Ginoong Jose Antonio Custodio, mga kapuso, inyo po napakinggan, defense analyst and military historian.